Eto na naman tayo, mga dre. <laughs> Eto na naman tayo, no. Magandang araw sa inyo lahat. Unang-una sa lahat, mga dre, no. Sana okay lang kayong lahat. Pupunta ako ngayon sa LTO, mga dre. Dala ko yung passport ko, yung, by the way, nakuha ko na pa yung nakuha ko na pala yung translation ng lisensya ko, mga dre, no. Pupunta ako sa LTO kasi kukuha ako ng lisensya, mga dre. Basically, yun pala yung gagawin ko, no. Kukuha ako ng lisensya ng Pilipinas para ano, para may ID na rin ako, mga dre, no? Para may ID ako rito sa Pilipinas. Kasi sa lahat ng transaction, karaniwan hindi sapat yung passport, mga dre, no? Kadalasan hinihingi nila dalawang government ID, government issued ID. Kaya asikasuhin ko na ngayon para malaman ko rin kung ano ba yung kulang ko, mga dre. Kasi meron pang ano eh. Medical, mga dre, no? Sa ano kasi, mga dre, no, sa Canada wala namang ganun, no. Walang drug test, walang medical na kung ano-ano. Sa third floor daw eh. So punta tayo sa third floor. Haba ng pila. Anong meron? Bawal naka-short? Bawal naka-short? <laughs> Bawal naka-short. Hindi daw ako dapat dito magpunta, mga dre. Doon daw dapat sa may Sabang. Hindi daw pwede yung conversion ng license dito sa satellite office. Kaya pupunta ako sa may Sabang Dasmariñas, mga dre, no. Oras na. Launa na. Malayo-layo rin konti yun, mga dre, no. Mga dalawang sakay. Tapos, ano pala, mga dre, no? Kumbaga, hindi sigurado dun sa translation ng ano, ng license ko, mga dre, no, kung tatanggapin na kasi hinahanap nila yung seal ng ano eh, seal ng Canada. Mga dre, nandito tayo ngayon sa bayan ng Dasmariñas. Hindi ko alam yung sakayan papunta sa Sabang. <laughs> Ang bihira, oh. Maglalakad pa yata ako. Pakita ko lang sa inyo yung munisipyo ng Dasmariñas, mga dre, no? Bago ako mag-tricycle o kaya mag-jeep man lang.
Pero dito na tayo mga dre, no? Sa mismong bayan ng Dasmariñas. Diyan lang yung munisipyo. Mabusisi dito mga dre. Sa Pinas, ang busisi. Mas mabusisi rito. Maniniwala ba kayo mga dre na mas mabusisi rito sa Pilipinas kesa sa paglakad ng mga iba't ibang papeles sa ano, sa ibang bansa mga dre, sa Canada. Sa Canada karaniwan mga dre, isang government ID lang pwede na. Pero dito sa Pinas, kailangan talaga dalawa mga dre, no? Wala silang tiwala doon sa ID kasi baka na doktor. Ayun ang mahirap mga dre pag maraming mandaraya. <laughs> Talagang sinisigurado nila na yung ID mo is ano, kumbaga hindi galing sa daya. Ayan ang Dasmariñas mga dre, ang munisipyo. Luma na, hindi na nabago. Tapos ang simbahan ng Dasmariñas. Oh. Takot si sir, ah. Ayun, no. Sir, saan ang sakayan ng Pasabang, sir?
Sabang. Simula rito, pangatlong kanto.
Pangatlong kanto. Okay, thank you. Thank you. Mga boss.
Shout out, sir!
<laughs> Ang mga masisipag na traffic enforcer ng Dasmariñas, mga dre, no? Eto, school. Hindi ako dito nag-aral mga dre. Ayan, ang simbahan ng Dasmariñas. Ba't hindi kaya nililinis yung pasad ng mga ano, mga dre, no? Ng simbahan? Oh, nilulumot na, ano. Bagay, matanda na yan, eh. Nakakatuwa rito mga dre kasi parang sanay na sanay yung mga tao sa ano, sa nabibidyohan ba sila. Hindi katulad sa ano, sa ibang bansa, baka mamura ka eh. Kaya lang makikipagpantentero ka rito sa mga motor, sa mga jeep. Pangatlong kanto raw, no? Mula dito. So, pangalawa na to. Dati madalas din ako dito sa lugar na to mga dre, no?
Saan ba tayo kanina? Yung mabusisi, mga dre, no? Napakabusisi talaga, mga dre. Sa lahat ng bagay dito sa Pilipinas. Talagang <laughs> sinisigurado nila na hindi mo sila madadaya, mga dre, no? Kasi nga, marami mandaraya. <laughs> Ayan ang disadvantage, mga dre, no? Sa Canada somehow, mga dre, ano eh, kumbaga, may tiwala sila sa sistema. Kaya hindi sila ganun kabusisi, mga dre, no, katulad dito. Tsaka hindi patok doon yung mga fixer, mga dre, no? Tsaka yung mga nalalagyan pagdating sa mga anong tawag dito, sa paglalakad mo ng, let's say, lisensya. Walang fixer, mga dre. Dito daw sa sakayan eh. Matanong natin. Sir, dito ba sakayan pa-Sabang, sir?
Ba, saan kayo sa Sabang?
Sa may LTO ho.
Gusto mo special gamit?
Tricycle? Magkano? O, sige. Eto.
Basta, bawasan natin yan.
Yung bibingka?
Yun, tricycle na lang, mga dre, no? 50 raw.
Protector, protection.
Thank you. Yun, mga dre. Kaya <laughs> kayo, pag nagtanong kayo, <laughs> naalala ko yung ganyang sitwasyon, mga dre, no? Nasa Manila ako eh. Nagtanong ako sa vendor yung sakayan ng jeep papunta ron sa pupuntahan ko. Hindi niya tinuro sa akin kung saan yung sakayan. Inalok niya ako <laughs> nung tricycle din, mga dre, no? Parang ano nga yun eh, parang yun nga, syempre aabutan siya ng tricycle pag nabigyan niya ng pasahero. 'Di ba? Dito ba? LTO? <laughs> Dito nga yata. Oh, dito nga siguro. <laughs> Pero sa akin okay lang naman, mga dre, no? Nag-tricycle ako kasi kaysa mag-antay pa ng jeep, di ba? Ah, ito nga LTO, mga dre. Yun. Tatanong ko muna kung okay na tong requirements ko. Kasi nga, mga dre, no, nagbasa-basa ako dun sa website ng Canada. Hindi sila nagno-notarize, mga dre, no? Unless yung papel na gagamitin mo yata is may pirma ng mga, ano man tawag dito, ng mga opisyal ng ano, embassy ng Pilipinas, mga dre. Parang ganun. Anyway, nandito na tayo ngayon, kaya tingnan natin kung ano mangyayari. Yun. Ano kaya? Saan ang una?
Na-fill upan ko na yung form nila mga dre. Ngayon kailangan ko magpa-medical. Andito din lang sa loob eh. Pagkatapos, ano kayang sunod? Kasi isnabero yung gwardiya eh. Parang galit, no? Mainit kasi mga dre, tas naka long sleeve pa sila, no? Kawawa naman sila. Anyway, dito na tayo magpapa-medical mga dre, no? 500 pesos. Hello po. Magpapa-medical po? Conversion po?
LTO na ba rin?
Magkano po? 100. Tapos na ako sa unang screening mga dre, no? Binipi ako, kinuha yung timbang ko, kinuha yung height ko. Ngayon, nag-aantay uli ako. Siguro eye test mga dre, no? Okay na mga dre, no? Ano lang, yung eye test nga lang, no? Tiningnan lang kung ano, marunong kami magbasa.
Wala ko kasama pati.
Kala ko may drug test eh. Buti wala na, ano?
Pag LTO.
Sa conversion ako ng lisensya, sir?
Po, sa LTO na po.
Doon din po. Okay, thank you. Walang ano mga dre. Walang guide eh. <laughs> Kung paano eh, no? Ngayon. Ano sabi niya? Saan daw?
LTO.
Baka ito, oh, ito siguro, no? Ito, itong blue bill. Ah, okay. Blue building, sinasabi niya. Blue building, ito. Kinuha na ng guard yung ano ko mga dre, no? Yung requirements ko. Pero nag-register pala ako sa portal mga dre, no? LTO portal. Tatawagin daw ako dito sa ano, sa window 2. Mga dre, may license kasi ako dati dito. Ngayon, naiwanan ko yun sa Canada. So sabi ko kung pwedeng picture lang ibigay ko, hindi daw pwede. Parang ang mangyayari, affidavit of loss mga dre, no? Kaya kukuha ko ngayon dito. Dito ba? <laughs> Affidavit of loss. Buti meron sila rito mga dre. Malalaman lang natin kung magkano. Dito rin pala mga dre. Dito din pala yung ano, affidavit of loss. Oh. Dito tayo magbabayad. Pa-xerox daw muna tayo ng passport mga dre. Para sa affidavit of loss.
Thank you. Magkano ba? 250 yata yung affidavit of loss, mga Dre, no? Ang kagandahan, nandito na lahat, mga Dre, no? Hindi na ako babalik or lalabas pa. Andyan na rin lang sa kanila. Hindi ko kasi dinala yung expired kong Philippine driverlicense, mga Dre. Kala ko wala na silbi. Baka ako mas mahirap mag-renew. O kaya hindi ko naman naisip din na kukuha ko ng lisensya rito uli, mga Dre, no? Kaya hindi ko na dinala. Sayang naman. Ah, affidavit of loss din kayo, sir.
Yes po. Naiwan po sa Iloilo yung akin.
Ah, okay. Ito po. Yung pala yun, mga Dre, no?
Kailan, sir, nawala? Saan natin nilalagay, sir, na nawala? Anong lugar po?
Hindi kaya pwedeng ano, naiwanan ko na lang sa Canada, ganon.
Professional or non-pro po?
Ah, pro.
Sa LTO niyo po kinuha yun?
Sa ano po, sa may Baclaran yun eh.
Kailan po na-expired yung license?
Ah, last year, ay, last year lang, oo.
Ang address niyo, sir, dito po sa Dasma?
Oo.
250 po. Tawagin ko na lang kayo po, sir.
Sige, thank you. Yun, mga Dre. Antayin ko na lang yung affidavit of loss. Tapos sabi ng babae, diretso na daw ako sa kanya. So, parang ano, renewal na, mga Dre, no? Renewal na, hindi na conversion. Mali, mali talaga ako, mali. So, tapos na, mga Dre, affidavit of loss. Napakahusay pag ganito, mga Dre, no? I mean, hindi mo na kailangan lumabas. Kung may kailangan ka, may pa-Xerox, may CR, may bayad nga lang, 10 pesos. <laughs> Mga Dre, kailangan kong mag-refreshers course. Kailangan maipasa. Maaari bang bigyan ng 10 taon na lisensya ang isang driver kung ito ay mayroong huli o traffic violation? Hindi.
Okay na po.
Salamat.
Amparo Lightning.
Okay na mga dre, no? Nakakuha na tayo. Bakit ganun? <laughs> Ang pogi ko dito. Hindi pinalitan yung picture ko mga dre. Nung unang kuha ko. Eh, ang payat ko dun. <laughs> Okay na mga dre, no? Anong oras na? 4:30 na mga dre, no? Magkano yung ano? Magkano yung nagastos ko? Ang bayad ko sa lisensya mga dre, para sa renewal, 585. Tapos may penalty ako. Kasi nga August pa last year na expire yun mga dre, no? To 2022, may penalty akong 150. Nagpa-medical akong 500. Tapos gumawa ako ng affidavit of loss na 250. So, 1485. Nag-CR ako, 10 pesos. <laughs> 1995. Nagpa-Xerox ako. So, 1495. So, 1499 mga dre, no? Ang nagastos ko. Sayang. Sayang yung ano ko mga dre, yung translation ko. Kasi, hindi ko na pala kailangan dapat yon mga dre, no? Kung naisip ko lang na, kumbaga, ano na lang, kumbaga, i-declare ko na lang na wala yung lisensya ko. Parang ganun mga dre, no? Anyway, yun. Matuto na lang sa pagkakamali ko mga dre, no? Sayang yung 1.5 ko sa translation mga dre ng license, no? Anyway, at least nakakuha ko ng lisensya ngayon mga dre, no? Kaya, paano ba? Kasi mga dre, naisip ko na ano eh, na anong tawag dito? Yung lisensya ko nga, dala ko sa Canada, expired na siya mga dre, no? Noong August, sabi ko, so hindi ko na kailangan yung lisensya na yon. Iniwanan ko na lang sa Canada mga dre, no? Eh, dapat pala dinala ko, di ba? Anyway, yun na lang gawin nyo mga dre, no? Kung sakali man mangyari sa inyo, kahit expired yung lisensya nyo, pwede nyong ipa-renew. May penalty lang talaga mga dre, no? Kasi sabi niya, hindi ka may issuehan ng panibagong license dahil nga magdo-double license ka. So dapat magde-declare ka lang ng ano, ng lost license. Bago ka mag-apply pala mga dre, kailangan mong pumunta sa LTO portal. Yun ang dapat mong gawin bago ka makapag-renew. Nag-exam ako mga dre, di ba? Take 2 ako. <laughs> Bumagsak ako. Ano lang yun mga dre, no? Parang ano, refreshers course. Parang ano lang, practice lang ganun mga dre, no? Naka-take 2 ako. Pero yun, awa naman ng Diyos, nakapasa sa pangalawa. Kaya yun, tuloy-tuloy na mga dre, no? Eto na, may license na tayo. Ewan ko kung malinaw yung pagkakapaliwanag ko. <laughs> Anyway mga dre, uwi na tayo, no? Hapon na eh. Street foods. Pwede ba tumawid dito? Pwede naman, kasi may tatawid. Walang jaywalking. Yan, balik tayo rito mga dre, no? Sa City Hall ng Dasmariñas. Tagal na rin na itong 7-Eleven na to. Bili na lang tayong donut mga dre. Pang uwi sa bahay. Donut. Oh gosh, sarap. Ang lamig. Ang lamig. Bavaria. Yan lang ako sa kanto, boss. Aha. Thank you. Mga dre, yung dinaanan namin banda ron, no? Ang sisikip ng ano, ang sisikip ng daanan niya. Hindi makakapasok yung bumbero pag nagkaroon ng sunog. Eh, ang daming bahayan doon. Pwede pala yung ganun. Ang kipot talaga ng daanan niya. Mas ano, mas makipot pa rito sa daanan namin. Ito malawak-lawak pa to eh. Doon hindi talaga makakapasok yung ano eh, miski tricycle eh, alanganin ang pumasok doon eh. Kawawa naman yung mga nandun pag ano. Wag naman sana pag nagkasunog.
Ano na mga dre, no? Alas 6. Grabe. Pero at least success yung ano. At least success ang lakad mga dre, no? Kahit patagal, at least nakakuha.
Wait, we don't have to start the day yet.
Ano yan, punan?
Just wanna stay, even if we run late.
Punan noodles. Ano? Ano?
Just wanna let's take our time.
Ano? Nagantay ka pa sa lubong? Ano sasabihin?
Everybody needs a break, right?
Ha? Ano? Ano sasabihin mo?
Sometimes life wait for just an hour more.
Yan lang. Daming tinapay, di ba? Oh, tinapay pa uli.
What's the rush?
Dami na tinapay.
Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.